Hello mga kasisi at mga kaluds, vlog ko for today ay magpapaksiw ako ng yummy isda at magkikilaw rin ako ng yummy tanigue. At syempre meron din tayong sinabawang yellowfin. So ayan, simulan ko na yung aking pagkukwento sa aking menu for today. So ayan na nga, meron tayong isda na napakasarap na talagang pangpaksiw at mas-, ma-, malinamnam gawa na siya ay malaman. At syempre, ito na rin yung aking kikilawin na the best talagang pangkilaw ay ang tanigue. Yan nga ba talaga ang pronunciation niya? <laughs> At ayan ang kanyang balat, inihalo ko na rin sa aking sasabawang yellowfin kasi napakasarap din naman netong ihalo sa sabaw ang kanyang balat. At ayan na nga lahat ang aking menu. Meron tayong papaksiwin, kilawin, at sinigang na isda. Ang ulam po na ito kaya marami gawa na hanggang hapunan na po namin. So ayan, ayan, ayan na siya. Nagsimula na nga po ko dyan mag-slice ng aking ingredients na kalamansi na nagbibigay ng asim at linamnam sa ating kikilawin. Binabad ko na po yan siya sa kalamansi at syempre nilagyan ko na rin siya ng <clears throat> konting suka lang kasi ayoko talaga sa kilawin na sobra siyang maasim. Mas masarap kapag katamtaman lang kanyang asim. At syempre, tinimplahan ko na rin. Nilagyan ko na yan ng uh, asin at nilagyan ko na rin siya ng uh, pamintang durog. Ayan, para manuot na yung mga halo or ingredients sa aking isdang tanigue. At ayan na nga, di ba? Nakakatakam pagmasdan. At syempre, nilagyan ko na rin yung kasunod ng sibuyas na talaga naman isa rin sa mga sangkap sa ating pagkikilaw. At ang kasunod ng aking sibuyas ay ang luya. Ayan, naglagay din ako ng sapat lang na daming luya para maalis yung langsa. Pero ang tanigue naman kasi ay napaka the best talagang pangkilaw. At syempre, kapag may kinilaw ay may luya din naman. Nako, ang dami ko pang paliwanag, di ba? <laughs> At ayan ang pinakalas sa lahat, yung sili na siya naman talagang nagbibigay ng sarap at anghang sa ating kinilaw. Mm, nakakatakam. At ayan, syempre, hinalo-halo, hinalo-halo ko na. Sa ganon ay ma-mix yung lasa ng mga ingredients na aking inilagay. O, diba? Excited talaga ako mag voice over. Kung kaya nauuna pa ako sa aking gustong sabihin. Ayan, matapos ko na nga haluin yan, Ay ako'y natakam na talaga dyan. Pero syempre nagpigil muna ako dahil niluto ko pa ang aking paksiw. So ayan, yummy na rin at luto na rin siya. Ready ready na para ulamin namin mamayang hapunan. Wala munang diet for today. The request yan ng aking mister ay pinagbigyan ko na siya. At tipid rin budget din naman yan, gawa na ulam namin hanggang gabi. At ayan ang pinakalas na uulamin na ngayong tanghalian ay ang sinigang na yellowfin. Hooray! Yummy, yummy. Ayan ang aming simpleng menu. So ayan, bye na sa inyo mga kasisi and mga kaluds. Samahan nyo kami sa aming pagkain. Like and subscribe po sa mga hindi pa naka-subscribe kay Bethchay T V Vlogs.